Hello mga bro, magandang araw sa inyo. Ngayon, meron naman akong ituturo sa inyo. Uh, napaka-common lang na gawain ito. At uh, ito ay ang pag-repair ng payong na nabali. Kasi nabali ang payong ko. <laughs> Ngayon, ngayon gumawa na lang ako ng video para baka sakaling makakatulong din sa inyo pag nabali ang payong ninyo sa may bandang hawakan. Yan, nabali yung payong ko sa may bandang hawakan. Dito banda sa may ano nyo, may push button, yung mga ano. Ngayon, ang gagawin ko, alisin ko ito. Tapos, isaksak ko rito, lagyan ko siya ng gatla para pumasok doon. Tapos, i either na anuhan ko na siya ng super glue o kaya. Ah, oo nga pala, yung mga gamit na kailangan dito ay uh, ano lang, uh, ika nga itong heat gun na ika nga pwede na rin yung ordinary, pero itong sa akin is uh, ano ito, one thousand six hundred to one thousand seven hundred fifty watts. Uh, yan ang gagamitin ko sa number one lang. Tapos ang ano, initin ko to, tapos tanggalin ko yan na ano, ah, sige. Yan, ngayon initin ko siya rito sa uh, one, one, uh, between one thousand six hundred watts. Siguro saglit lang naman ito. Yan. Yan. Yan ko yan, initin ko ito para mahugot ko siya. Ganyan. Yan. Yan. Uh, mga siguro mga five minutes. Tapos tanggalin ko na yan. <laughs> Hirap talaga nang wala kang ano, ang yung pinaka ano ko eh, ito na lang, paa. <laughs> Kasi yung <laughs> kasi yung ano ko, yung tripod ko eh nasa kabilang bahay, hindi ko mag ano ngayon ito, mahugutin ko na ito. O yan, mahugot na siya. Ayan, ngayon pagkatapos niyan ay hmm, pagkatapos niyan ay ito, kinatan ko rito ng ano, ng uh, ng gunting. Ayan. <laughs> Kinat yung gunting. Tapos, ayan, tama-tama lang ang mga ano siguro yan, mga Uh, one eight siguro ang gatla na yan. Ngayon, ang gagawin ko ngayon, uh, yan, pasok ko yan dyan. Itong gatla na yan. Yan, pasok ko yan dyan. Hanggang dyan. Tapos, para hindi naman siya ika nga sa gabal dito, pag, kasi ang buto nito pababa eh. Ngayon, yan, nakasaksak yan dyan hanggang ganon. Pagkatapos, i-epoxy ko na, tapos i-shoot ko na lang siya ulit dito. Sa ano, pwede nang lagyan siguro yan ng ano, meron naman ako dyan, pwede ng Vulcaseal siguro. Ipuno ko dyan. O, sige. Hindi. O, ngayon bro, pagkatapos ko siya malagyan ng Vulcaseal, pinatuyo ko siya. Hinintay ko matuyo. Tapos yan, okay na siya ngayon. Ngayon, hindi na, ika nga, na-solve ko yung problema na uh, hindi na sana mapakinabangan na payong na walang handle. Ngayon, ayos na. Oh, pwede ko na siyang maisara. Yan. At okay na rin yung ano. Oh, yan. Yan. Ayos na. So, ganyan lang bro. Uh, mga